Deserve niya na mabigyan ng libre na camera para magamit niya sa aming pagbabakasyon. It's a prank! Sa'yo na yan, di mo babayaran.
We, di nga.
Oo! Sa'yo na. What's up mga ka-order natin dyan? Panibagong vlog, panibagong araw na naman tayo. Ang gagawin natin ngayon ay gusto kong i-prank yung pamangkin ko na bibigyan ko siya ng isang kamera ko na GoPro. Ibibigay ko na lang sa kanya. Ang alam niya, ibebenta ko sa kanya, pero hindi. Bigay ko na lang sa kanya na libre kasi deserve naman niya na mabigyan kasi mabait din siya sa akin. Kaya, pero pasensya na lang siya ngayon kasi ipa-prank ko siya. First time ko to na mag-prank dito sa sarili kong channel na hindi ko alam kung mag-work. Tingnan na natin mamaya kung mag-work yung prank natin sa aking pamangkin. Pero ang oras natin ngayon ay 11:52 na ng umaga, magtatanghali na. Kaya magbibihis lang ako para puntahan ko yung pamangkin ko na i-prank. Yan, tingnan natin. Mga ka-order natin dyan, panoorin nyo to hanggang sa dulo para malaman nyo kung anong reaction ng aking pamangkin sa pagpa-prank ko sa kanya. Kasi ang alam niya ay ibibenta ko sa kanya na tapos nagsabi pa siya na ihulugan lang tatlong beses niya hulugan. Pero yung mga magulang niya hindi rin alam. Ang alam nila ibibenta ko sa kanya. Maging success itong prank natin. Yan, ipapakita ko yung camera na ibibigay ko sa kanya. Yan, pakita. Nandun sa akan. Yan, kumpleto pa to. Yan. Yan, kumpleto pa yan. Yung gamit niya. Ito yung GoPro. Ito yung camera. Yan. Basta yan ang camera. Yan, may libre na rin siyang tatlong battery. Yan, yan. Yan. Dalawa yan. Nandito yung nakalagay itong isa. Tapos, yung wire. Ito yung box niya. Yan. Tapos may tripod na siya na ganito. Yan. Yan lahat. Ito yung camera niya. Ito. Yan. Bibigay ko sa kanya to. Yan. Yan. Bibigay ko lahat sa kanya. Kompleto pa yan. Yan. Magugulat siya sa ibibigay ko sa kanya. Mamaya abangan nyo pagdating natin sa kanila. Mga ka-wordy natin, bibigay ko sa kanya na libre yon, yung camera. Deserve niya na mabigyan ng libre na camera para magamit niya sa aming pagbabakasyon. Magbabakasyon kasi kami. Kaya para may camera siya pag habang nagsuswimming sa dagat, ganyan. Kaya mayroon na siyang magagamit ngayon. Pasensya na pamangkin, i-prank muna kita. <laughs> Ayan, naka-base na tayo. Papunta na tayo dun sa bahay ng mga pamangkin ko. Ayan, dala ko na yun. Ayan, ipapakita ko mamaya pag nandun na. Hindi ko may vlog yung pagbiyahe ko, kaya see you na sa pagdating ko doon.
Ah, Hero Black.
Oo.
Ano yung bit-bit mo?
DJI.
Mas mahal?
DJI?
Oo.
Ah, akala ko yung ano, yung pocket.
Mas mahal?
Ano yan? I-camera ko ah.
I-camera nga niya, Mimi.
I-camera ko sa'yo.
Ano?
Kasi ipadala ko sa ibig sabihin na ibigay ko.
Ah.
Ay, bisa mo.
Oo. I-unboxing mo.
Yan, mo muna. Maghal.
Ah, kompleto yan. May memory card ka na.
Ano? Yung maliit lang ba to?
May,
Yung parang sa cellphone?
yung SanDisk, kailangan SanDisk ang mo.
Meron.
Ah, mag-blur yan pag kuwan.
Oo. Mm. Ano?
Oo.
Check. Ah, check, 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 check.
Kanino ako magbibigay?
Siyempre sa akin.
Ba't sa'yo? <laughs>
Siyempre sa... <laughs>
Ang kulit naman. Ay, umupo ko. Umupo, parang siya ang sige upuan.
Baka magupo, magalaw naman siya eh.
Hindi yan. Sige na.
Paano binubuksan?
Akin na. Alagang tripod ko dyan.
Try pa daw. Ay, Chi!
Asan ba? Ito?
Yung maliit. Humingi kasi marinig ka dito sa camera ako.
Ating, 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 ating. Ah, ganyan.
Ah, type C rin pala to.
Type C yan, may charger yan. May charger.
Ay,
Ah, paano binubuksan?
hanggang December. <laughs>
Ayun. Ito yung, kailangan hindi mo ito. Ay, ito, ipatay yung ba't na pindot mo. Ito, ganyan mo. Huwag mong malakasan ah. Hoy!
Hindi yan.
Ganyan. Kailan nakalak yan para hindi mapasok ng tubig.
Hmm.
Nasaan nandyan lagay ng memory card.
Dito yung charger.
Patay mo muna. Pwede rin i-charge ko kung sakaling direct mo lang. May charger box yan. Nabili na ako.
Ah, ito yung battery.
Oo. Ito yung memory card yan.
Asan?
Nasaan yung memory card mo? Ipas lang natin.
Lagyan mo na.
Down.
Ayan, ibigay na natin yung GoPro Hero 9 Black. Tatlong hulog daw niya. Tatlong hulog. Pero hindi ako papayag. Isang hulog lang.
La. Ayos ah.
<laughs> <laughs> Yan, yan. Yan. Kompleto yan. May dyan yung box niyan. Then may charge na lang. Huwag mo nang i-charge dito sa cellphone. Tatlong battery yan. Diyan mo lang i-charge. May ilaw yan pag ma-full charge siya, green. Ito yung charger ng box. Yan, charger na yan. Ang dami.
Hero 9 black yan, diba?
Ha?
Oh, pindutin mo yung Hero 9 black. Tapos yan.
Continue.
Lapit mo lang dito kasi
Japan.
device connection ito.
Action.
Ano din na?
Connect device.
Oh, sige.
Ayan na.
Tagal.
Tapos ano dyan? Lagyan mo ng pangalan.
Ah, mga laka.
Anong gusto mong pangalan?
Batang.
Palitan mo ng ibang pangalan. Pero ito mga alak.
Sisig. At siga.
Hatsing ka. Oh.
<laughs>
Ang bilis na lumaki, liit-liit pa ito noong December ah.
Ay, 4 na buwan na siya. Isang buwan lang siya nung ano eh. Di pa siya gumagahol. <laughs>
Nasa akin kumahol.
Di pa siya kumahol noon, di ba?
Hindi makikita ito anong kanya pag nakakonect.
Ano na?
Makikita dito pag na-connect mo na.
Hachi naman ah. <laughs> Apa? Hachi, ganan?
Baka namali ka ah.
Ay, saan nakakonect na wifi yan?
Dito, nakakonect na dito. Kasi pare ganyan-ganyan natin eh.
Wala eh. Ito ba? Auto-upload?
Na-connect na pala kanina. Na-connect na pala dito kanina. Na-connect mo na pala eh.
Nakonect na.
Hindi magkuhan ka dyan.
Mag.
Magsalita ka. Hindi pula.
Ito.
Oo. Kasi video-video mo.
Hachi! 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 Tignan mo. Tignan mo, ilong mo, oh. Ayan na. Check mo nga.
Okay na yan. Basta pag maghinto ka, pindutin mo din yan.
Tapos na, nahinto ko na.
Ano, ate. Multimedia, iangat mo lang yan.
Picture ata yung kanina.
Picture yata yun akan mo eh. Picture ka. <laughs> Pabira. Ayaw, yung video dito. Doon na ganyan mo siguro. Ano ganyan. Video yan, ba't na ganyan mo siguro? Yan ang standard niya sa cellphone ah. 1080, 30 fps. Record yan mo yung pula dyan oh.
Oo, ito, nagre-record na siya dito.
Ayan. Doon mo makita sa multimedia. Wala, tala. Dito mo titingnan pag nagpasa ka. Dito yun. Yung arrow di dyan. Pag parang nag-click, tapos punta ka dito sa download. Mag-record tayo ng ebidensya. <laughs>
<laughs> Ano yung usapan?
Isang
Bilisan mo na. Naka-record na.
hulugan lang yan.
Isang hulugan sa December.
<laughs> Isang hulugan lang yan. Hindi.
Kaya nga, isang hulugan sa December.
Hindi pwede. Ngayon na.
Ngayon na?
Oo.
La, wala ngayon! Uwi mo na to.
<laughs> Hindi pwede. Kasi
Kasi ano?
sa'yo na yan.
Oh, <laughs>
It's a prank. Sa'yo na yan. Di mo babayaran.
We, di nga.
Oo. Sa'yo na yan.
Totoo?
Oo.
Oh?
Hindi ko babayaran.
Bakit?
Yun ang sabi doon.
Wow! Talaga?
Oh, i-prank ko lang dahil video.
<laughs> Totoo ba? Thank you po!
Sino may sabi?
Thank you so much!
Oh, sabi niya. Kasi binigay naman daw sa akin, ibibigay ko na lang din daw.
Talaga.
Ay, thank you!
Ay! Thank you!
Thank you sa pamasko!
Thank you so much!
Thank you! May pangkalaya na kami.
Ayan.
<laughs>
Thank you!
<laughs> Thank you!
Akala nila babayaran nila.
Kailan ba siya?
Thank you, ah!
Thank you po! Ano pangalan niya?
Ah.
Tita ko.
Di mo naman pinakilala sa amin yan eh.
Oh, basta tita na lang. <laughs>
<laughs> Thank you, tita! Thank you po! Salamat!
Ayan, ibigay na natin. Bye-bye. See you next vlog.
<laughs> See you next one.